Espesyal para kay Cadet First Class Ilumba ang araw bukas, May eighteen. Bukod sa makukuha niya ang pinakamataas sa parangal sa pagtatapos ng buong Bagong Sinag Class of twenty twenty-four ng Philippine Military Academy, ito rin ang unang beses na makakasama niyang pamilya mula sa Surigao City mula nang pumasok ito sa akademya noong twenty twenty.
This is the day we've been waiting for, sir, and it's my first time to have them with me, and hearing the story, sir, it's also actually emotional for me since it's my first time hearing my father saying he's proud of me.
Pasalamat ako sa kanya dahil ang mga <clears throat> pangarap ko sa buhay na maging sundalo, natupad niya.
Katulad ni Cadet First Class Ilumba, iba rin ang sayang nararamdaman ng top two na si Cadet First Class Mark Armwell Boyles sa kanilang pagtatapos. Ang tagumpay sa akademya, inaalay sa kanyang ina na pumanaw Agosto noong nakaraang taon.
Ganun lang po palagi, to always make them proud para po mabalik yung lahat ng hirap na pinagdaanan po nila to provide for us ng magkakapatid.
Higit dalawang libong mga kapamilya at kaanak ng dalawang daan at pitumpu't walong miyembro ng Bagong Sinag Class of twenty twenty-four ang inaasahang dadalo sa kanilang graduation.
Ganun din naman po, meron din tayong coordination with the P N P in terms of the traffic flow. So we are expecting na hopefully mas maging smooth. And yun lang po din siguro kapag uh, yung sa oras ng in- ingress, medyo expect po natin na merong konting slight heavy, uh, slight traffic doon. Uh, but definitely po may mga tao po tayo na magfa-facilitate for that smooth uh, operation po.
Mula sa dalawang daan at pitumpu't walo na mga kadete, dalawang daan at dalawamput apat ang mga lalaki at limampu't apat naman ang babaeng magtatapos sa akademya. Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang magsisilbing guest of honor and speaker. Dahil dito, nakaalerto na ang puwersa ng Baguio City Police Office at ilan pang community volunteer groups upang matiyak ang seguridad ng lahat ng dadalo.
Definitely po sir, uh, organized po ang police natin. Kung nakikita nyo naman every year, no, uh, mula buong Loakan Road, may mga nakapost talaga tayo doon. So same pa rin po na ating yung mga security protocols na meron po tayo mga taga-P N P and other augmentees from the Armed Forces of the Philippines na tutulong sa atin uh, sa security po ng uh, graduation natin.
Pansamantala munang isasara sa turismo ang Philippine Military Academy upang bigyang daan ang nasabing pagtatapos.
Antoinette Gabayan, Davao City.
Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.
The Philippine Military Academy Guard, under the baton.